Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Tandaan niyo yan. Ngayon, ano ang batayan ko? Na masama na yung mali, eh, hindi mo kokontrahin. Bakit ganon? Ba't ko sinasabi yon? Pag mali, dapat punahin. Pag mali, dapat sawayin. Pag mali, dapat pigilan. Kasi sabi ng Diyos eh. 3 G's ng Tito. Pakinggan niyo.
Ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo.
Ipinapasaway ba yung mali? Sabi nga ng Diyos, pag mali ang pananampalataya ng tao, sinaway mo ng una, sinaway mo na ikalawa, itakwil mo na. Biyaan mo na siya. Ayaw niya ng tama, gusto niya mali. Pero ipinapasaway ng Diyos. Sawayin mo. Paano sasawayin? 1:13 ng Tito.
Ang patotoong ito ay